Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Pamilya Siya, hindi ba't isa itong sampal sa mukha ninyo? Madilim ang tinig ng pinuno ng pamilya Siya habang tinatanong si Yun Lin. Kagalang-galang na isa, ano ang ibig mong sabihin dito? Bakit mo pinipigilan ang aking tayen na patayin ang kultibador ng demonyo na iyon? Malamig na tumingin si Yun Lin at mahinahong sumagot. Nagkaroon ako ng biglaang interes na tanggapin ang taong ito bilang disipulo. Kung sino man ang maglalakas loob na hawakan siya, para na rin ako ang kanilang hinawakan. Napatulala ang lahat sa narinig. Sira na ba siya? Paano siya nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin iyon? Maging si Liu Jia ay napatingala, hindi lubos na maunawaan ang ipinahihiwatig ng mga salita ni Yun Lin. Nakatatandang Ginoo, alam ko po na kilalang kilala kayo sa buong silangang Dominion, pero bakit ninyo isinusugal ang pagtunggali sa buong mundo para lamang tanggapin akong disipulo? Sa pamamagitan ng lihim na pagpapadala ng tunog, nagpakawala ang matandang ninuno ng Siya ng nakatatakot at makapangyarihang aura upang tanungin si Yun Lin. Napag-isipan mo na ba ang mga kahihinatnan? Kung aalis ka ngayon, maaari pa nating ituring na walang nangyari. Nag-aalala rin si Liu Jia at pinayuhan si Yun Lin. Nakatatandang Ginoo, mas mabuti pang umalis na kayo. Tinatanggap ko na po ang inyong kabutihan. Sa susunod na buhay, kung itatakda ng kapalaran, handa akong maging inyong lingkod. Hindi rin lubos na sang-ayon si Hong Chi sa ginawa ni Yun Lin. Nakasimangot lamang siya sa gilid, puno ng pagdududa. Bagaman nakikiramay ako sa kanya, ang isugal ang sariling buhay para sa isang estranghero ay tunay na kahangalan. Ngunit bago niya matapos ang iniisip, nakatanggap siya ng tinig sa pamamagitan ng paglipat ng isipan mula kay Yun Lin. Xiao Hong, bakit ka pa nakatayo dyan na parang tulala? Bilisan mo, lumapit ka rito. Sumama ka sa akin upang ipagtanggol ang bago mong nakababatang kapatid. Napamaang si Hong Xianyi, puno ng inis at galit, ngunit napilitan siyang lumapit. Sige na nga, guro. Ngunit sa kanyang isipan ay nagmumura siya. Isinusumpa ko ang buong angkan mo, Yun Lin. Anong kalokohan itong pinasok mo? Kung gusto mong mamatay, huwag mo akong isama. Itinaas ng matandang ninuno ng Siya ang kanyang kamay upang pakawalan ang isang makapangyarihang puwersa, kasabay ng mabangis na titig at malamig na paghinga. Sa tingin mo ba, ikaw at ang iyong disipulo ay kayang apihin ang pamilya Siya? Kumalat ang kapangyarihan ng matandang ninuno ng Siya sa paligid, dala ang matinding bigat ng presyon. Napaatras si Hong Chi, hirap na hirap na pigilan ito.
Nakakatakot na kapangyarihan. Hindi na dumadaloy ang aking espiritual na enerhiya. Demonyo, napamura si Hong Chi, nanginginig sa takot. Ito ba ang kaibahan ng aming lakas? Si Xiaoji naman ay halos maiyak at takot na takot na nagtanong. Anong nangyayari? Sa isang tabi, si Shushu ay paulit-ulit na umuusal na parang bata. Ayoko na, ayoko na, hindi na ako iinom, hindi na. Ngunit taliwas sa kaba ng lahat, si Yunlin ay napatawa, tila tuwang-tuwa at sabik. Tama yan, sige, bilisan ninyo at umatake na kayo sa akin. Kahit hindi ko pa lubos na nauunawaan ang misyon, kailangan muna nating mag-level up at kumita ng benepisyo. Isang malakas na hangin ang umihip, dahilan upang mapatingala ang matandang ninuno ng siya, may bakas ng pag-aalinlangan sa kanyang mga mata. Sino iyon? Bagaman isa akong huwad na immortal, ang aura ng taong iyon ay mas mataas pa kaysa sa akin. May matibay na pinagmumulan ba si Yunlin? Isang malalim na tinig ang umalingawngaw sa paligid. Nasaan si Yunlin? Muli ay malakas na sumigaw si Yunlin. Aling aso ang tumatahol dyan? Mula sa kalangitan ay bumaba ang isang figure na naglalagablab ng gintong liwanag, na tila nagpapasiklab sa lahat ng bagay sa paligid. Napilitan ang matandang ninuno ng siya na takpan ang kanyang mga mata at magtanong. Maaari ko bang malaman kung aling kagalang-galang na kaibigang Dawista ang naririto? Sa kabila nito, sumama ang loob niya. Napakahirap kung maabot ang estado ng huwad na immortal. Ang piging na ito'y aking inihanda para agawin ang karangalan at paghanga ng lahat. Ngunit ngayon, biglang lumitaw ang isang mas makapangyarihang nilalang at ninakaw ang lahat ng aking dangal. Hindi mapakali si Yunlin at muling sumigaw. Sino ba talaga iyang nagyayabang? Ang matandang lalaki sa kalangitan ay nagpakilala. Ako ay nagmula sa immortal na sekta na kilala bilang Giant Sun. Nag-ingay ang lahat ng naruroon, nag-uusap-usap na may halong kaba at pananabik. Kilala ko siya, sinasabing siya ang pinakamakapangyarihang kagalang-galang na nakatatanda ng immortal na sekta, at siya rin ang guro ng banal na anak ng kanilang sekta. Ngunit hindi ba't nadurog ang Dao Heart ng banal na anak, at labing walong nakatatanda ang pinaslang? Paano siya mananatiling walang ginagawa? At ngayon, siya mismo ang dumating dito, tila ba nais siyang personal na kumilos. Muling tumitig ang matandang ninuno ng siya kay Yunlin, may bakas ng pagtataka. Hindi ko akalaing siya pala ang tatawaging dahilan ng lahat ng ito.
Ang paparating ay hindi tagapagligtas, kundi isang kaaway. Ang ninuno ng Siya ay lihim na natawa, puno ng panlilibak. Si Junlin ng Xian Tian Sect ay tunay ngang naghuhukay ng sariling libingan. Mukhang hindi ko na kailangang kumilos pa. Mamamatay na siya rito ngayon. Pinagdikit niya ang kanyang mga palad at nagsalita kay Giant Sun ng may mapanuksong ngiti. Si Junlin ay naririto. Kaibigang Dawista, malaya kang ayusin ang iyong mga pribadong usapin. Nagningning ang mga mata ni Giant Sun at mayabang na tumugon. Kailangan ko pa bang humingi ng pahintulot para kumilos? Ngunit si Yunlin ay walang pakialam. Itinaas niya ang kanyang gitnang daliri kay Giant Sun at naghamon. Ano, aso, tumatahol ka pa rin. Ulitin ko, ano bang sinasabi mo, aso? Nanlaki ang mga mata ni Hong Xian Yi, hindi makapaniwala. Master, bulong niya, hawak ang ulo. Sa isip niya, tapos na tayo, hindi ba talaga niya nauunawaan ang agwat sa pagitan ng isang huwad na immortal at sa kanyang sariling lakas? Nangangalit, bumuo si Giant Sun ng nakakatakot na bilog ng enerhiya. Lintik na ito, mamamatay ka ngayon. Fiery Sun Blaze. Mula sa kalangitan ay ibinagsak niya ang nakasisilaw na gintong liwanag na tila gustong durugan ang lahat. Si Hong Xian Yi ay halos mawalan ng pag-asa. Tapos na, selyado na ang paligid. Kailangan ko bang mamatay kasama ang kabuktutang aso na ito? Maging ang matandang ninuno ng Siya ay pinagpawisan ng malamig. Takot na takot siyang napabulong. Kung bumagsak ang gintong bolang ito, mawawasak ang buong pamilya Siya. Demonyong hampas lupa, bakit ka nagdadala ng kamalasan at pati ang batang amo ay madadami? Samantala, nakatayo si Yunlin sa harap ng papalaking napakalakas na bilog ng apoy at liwanag. Sa kanyang isipan, ano ito? Napakasilaw ng gintong liwanag na ito. Malupit at malamig na nagdeklara si Giant Sun. Walang sino mang makakatakas, ngunit sa mismong pagbagsak ng kanyang mabangis at nakapangangilabot na puwersa, si Yunlin ay sumagot ng mas nakakatakot na kapangyarihan. At sa sandaling iyon, lumabas ang prompt ng kanyang sistema. Ting! Sa pag-check, natukoy na ang host ay nakaharap sa isang kaaway sa early stage ng Save Lives Realm. Ang passive skill ay automatikong na-activate. Sa mismong sandaling iyon, ang katawan ni Junlin ay lalo pang lumakas sa harap ng matinding kapangyarihan, at agad siyang umangat sa kalagitnaan ng Save Lives Realm. Nanlaki ang mga mata ni Hong Chenyi sa pagkabigla. Ay ikaw, isa ka ring huwad na immortal. Sa isip niya, ang pressure na ito, mas nakakatakot pa kaysa sa mga sinaunang Diyos-demonyo sa pinakaloob ng abis ng mga demonyo.
Itinaas ni Junlin ang kanyang kamay, puno ng tiwala at kay abangan. Iyan lang ba? Kahit ang paggupit ng kuko ko, mas mahirap pa riyan. Ang Venerable Giant Sun ay nagbuga ng lakas at nagpalipad ng napakalakas na bilog ng enerhiya. Ano? Bulalas ng lahat dahil si Junlin ay naabutan at nahawakan ang bowl ang iyon sa harap ng kanilang mga mata. Si Tian Yi ay nanginginig na nagsalita. Eh anong nangyayari? Hindi ba't nasa antas lang siya ng Cultivation Saves Lives? Si Liu Jia ay napasigaw, puno ng kaba. Senior, mula naman sa likuran, isang tao ang napabuntong hininga. Kaya pala, hindi nakapagtataka na sobrang mayabang siya kanina. Hindi pala siya natatakot, kundi sadyang tinatago niya ang lahat. Kung hindi pa nangyari ang handaan ngayong gabi, hanggang kailan niya kaya maililihim ang bagay na ito? Napilitang magtago si Giant Sun Venerable One mula sa sariling balik ng kanyang puwersa at napamura. Ikaw, walang hiya kang tao. Isa kang huwad na immortal pero tinatago mo ito. Sinisira mo ang dangal ng lahat ng cultivador. Ngunit si Yunlin ay nakataas ang mga kamay na tila inosente. Ano ba yan, maling paratang. Ngayon lang ako nag-breakthrough. Bago nito, nasa Great Ascension Realm lang talaga ako. Makapagsumpa man ako sa langit tungkol dito. Galit na galit na sumigaw si Giant Sun. Kasinungalingan, akala mo ba tatlong taong gulang ako? Humikab pa si Yi Junlin, waring nagsasawa. Kung ayaw mong maniwala, edi huwag. Sino ba kasing nagsabi sa'yo na hindi ako henyo? Lalong nagngitngit si Giant Sun Venerable One at tinaas ang kamay, naglabas ng puwersang kayang wasakin ang isang mundo. Wala pa akong nakitang kasing kapal ng mukha mo. Pero tumawa ng malupit si Yi Junlin. Sige, ipapakita ko rin sa'yo ang kaunti. At doon, nagsalpukan ang dalawang puwersa sa kalangitan. Nagliyab, umuga ang hangin, at sumabog na parang yayanig sa buong mundo. Isang napakagandang pagsabog ang yumanig sa paligid. Ang matandang ninuno ng pamilya Xia ay nakatayo sa malayo, nakatingala habang hinihintay ang kinalabasan ng sagupaan. Pagkaraan, napahinga siya ng may kasiyahan, umaasa sa kanyang mataas na kultibasyon upang maliitin ang lahat. Karapat-dapat lang siyang magdusa sa kamay ng kaibigang Daoist na si Giant Sun. Ngunit sa kabilang banda, ang Venerable One na si Giant Sun ay namutla.
Imposible, paano nakayanan ng kanyang katawan ang aking atake? Napatitig ang matandang ninuno ng pamilya Xia, tila nakakita ng multo. At hindi man lang siya nasugatan, siguro gumagamit siya ng lihim na kayamanang pananggalang. Ngunit si Junlin ay nakapikit ng mahigpit, kumikislap ang kamao na may kulog at nagbiro pa. Sige pa, dagdagan mo. Hindi ka pa ba kumakain? Kahit dibdib ko, mas matibay pa kaysa sa protective formation ng Immortal Sect nyo. Sa kanyang isip ay naisip niya, tunay ngang pinapalakas ng Immortal Tyrant Body Formula ang aking katawan, at hindi pa ito ang sukdulan ko. Hindi umatras ang Venerable One. Itinaas niya ang kanyang kamay at nag-ipon ng nakakatakot na lakas. Ito ang Divine Will of the Sun, isang profound chi na pinaghirapan at nilikha mismo ng Immortal Sect. Kahit ang mga huling yugto ng mga cultivador ay mag-iingat kapag hinarap ito. Tingnan natin kung mas matibay ka kaysa sa profound chi ko. Sa pamamagitan ng kanyang buong lakas, inilunsad niya ang profound chi papunta kay Yi Junlin. Kung kaya mo, harapin mo ang aking divine weapon. Ngunit si Yunlin, mas matapang kaysa matalino, ay sumugod mismo upang salubungin ito. Tingnan natin kung hanggang saan ang hangganan mo. Itinaas ni Giant Sun Venerable One ang dalawang kamay, ibinuhos ang lahat ng kanyang kapangyarihan sa atakeng iyon. Buizet, hindi ako naniniwalang kaya mong tiisin ito. Ngunit si Yunlin ay kalmado lamang, hinawakan ang divine weapon at nagreklamo pa. Ang ingay mo, tama na. At sa isang banayad na hawak, tuluyang nahinto ni Yunlin ang pinakamatinding atake ng Venerable One. Sa ibaba, ang matandang ninuno ng pamilya Xia ay namutla, nawala ng dugo sa mukha at napabulalas. Ti paano ito posible? Nagiging isa ba siyang sinaunang mabangis na halimaw? Kung ako yun, matagal na akong nadurog na parang tinadtad na karne. Natigilan at natulala si Giant Sun Venerable One. Seryoso, imposible ito, ang dakilang malas na enerhiya ng Immortal. Ang kapangyarihan ng Immortal Sect ay partikular na nilikha upang harapin ang mga cultivador sa Save Lives Realm. Ngunit kahit ganoon, hindi man lang nito mabasag ang katawan ni Yi Junlin. Napangiwi si Yi Junlin, ipinagyabang ang katigasan ng kanyang katawan. Ni hindi mo ako kayang kaiinggitan. Ibinato niya pabalik ang Divine Weapon Heart sa Giant Sun Venerable One at nagsabi. Ibabalik ko sa iyo ang sirang kaloobang ito. Bibigyan pa rin kita ng isa pang pagkakataong isugal ang buhay mo. Namula ang mga mata ng Venerable One, namaga ang mga ugat habang nagngangalit.
Sobra ka na, Yun Lin. Hindi tayo titigil hanggat isa sa atin ang patay. At pinalaya niya ang mabagsik na kapangyarihan ng Ascended Transformation Technique. Masiglang sumigaw si Yi Junlin. Alam ko ang galaw na iyan. Ang tawag dito ay parang Feathered Main Soaring Technique, tama ba, Giant Sun? Nag-ipon ng kapangyarihan ang Venerable One sa kanyang palad na hugis bilog at sumigaw. Tumahimik ka. Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatang insultuhan ang sagradong teknik ng aking immortal sect? At buong pagkataranta niyang inilabas ang galaw na iyon. Mamatay ka. Ngunit itinaas lamang ni Yun Lin ang kanyang kamay at tinawag ang Dharma Manifestation ng Heavenly Emperor at ang Human King Seal. Ang higanteng kamay na iyon ay humarang sa lahat ng atake ng Venerable One. Sumigaw ang Venerable One habang pinipilit. Mabuwal ka. Nagbigay pa siya ng dagdag na lakas, iniisip nang may kaiabangan. Aminado akong malakas ka, ngunit kapag ginamit ko ang teknik na ito, tingnan natin kung paano ka makakayanan. Itinaas niya ang dalawang kamay at inilabas ang nakakatakot na Nine Suns Rending Heaven Technique. Yi Jun Lin, tatawagan ko ang libong taong buhay ng espiritu ng aming mga ninuno, at ilalabas ko ang Realm of the Fading Sun. Papaluhurin kitang walang hanggan sa gitna ng araw, at magsisisi ka ng walang katapusan. Agad bumagsak ang mga naglalagablab na bola ng apoy, nilamon ang mga lumulutang na bundok. Ang mga tao sa ibaba ay nasunog at nagsipagtakbuhan sa takot. Sobrang init, kahit mula rito, para akong natutunaw. Sa ganitong desperadong pagkilos ng Giant Sunfalls Immortal, malinaw na handa siyang isugal ang lahat. Ngunit si Yun Lin ay malamig na itinaas ang kanyang kamay at lumikha ng limang agos ng makukulay na enerhiya, saka malamig na sinabi. Buksan mo ang bibig mo, aso. Nanlaki ang mga mata ng lahat at masusing tumingin. Ang limang agos ng kapangyarihan ay lumipad patungo sa naglalagablab na mga fireball, kasabay ng sigaw. Five Extremes Reincarnation Great Destruction Technique. Nagngalit ang mga ngipin ng Venerable One sa matinding determinasyon. Ngayon, alinman sa atin ang mamamatay. Bumagsak din ang kanyang mga fireball ng may matinding lakas, taglay ang parehong Five Extremes Reincarnation Great Destruction Technique. Ngunit tumangala lamang si Yun Lin, may paghamak sa kanyang mukha, at nang-uuyam na sinabi. Karapat-dapat ka ba? Nang sumalubong ang fireball sa dakilang teknik ng limang elemento, ito'y nadurog ng tuluyan sa harap ng nanlilisik na mga mata ng Giant Sun Venerable One. Nang inag ang Venerable One, hinawakan ang ulo na tila mababaliw na at nagwawala.
Peke. Lahat ito ay peke. Ano itong huwad na immortal? Ano itong hindi matitinag na kapangyarihan? Ako, si Yunlin, nagtiis ng tatlong libong taon ng cultivation, ngunit hindi kita matalo. Ha, Yunlin. Hintayin mo ako sa ilalim ng langit, darating ang araw na lamunin ka ng Heavenly Dao. Namutla at dumilim ang mukha ni Hong Xia, hindi makapaniwala. Hindi ko akalaing ang isang huwad na immortal mula sa pinakamalakas na sekta sa silangang Dominion ay babagsak sa ganitong kawalan ng pag-asa. Gaano pa kaya karaming kapangyarihan ang tinatago ng lalaking ito? Ngumiti si Yunlin ng mapanghamak, nagsuot pa ng salamin, at malamig na nagsabi. Hindi naman ito ganoon kakinang, pero panahon na para tapusin ang misyon. Sa isang iglap, nagteleport siya sa harap ng matandang ninuno ng pamilyang Xia, dahilan upang manginig ito na parang tuyong isda. Namamanhik itong nagtanong, Ye Immortal, ang iyong mahikang talento ay napakalawak. Labis kong hinahangaan. Mayroon ba kayong ipag-uutos? Ipinatong ni Yi Junlin ang kamay sa balikat nito at malamig na sumagot. Xia, kanina, nang kumuha ako ng disipulo, mayroon ka bang reklamo? Ang matandang ninuno ng Xia, na parang langgam lamang sa kamay ni Yunlin, ay napilitang sumang-ayon. Itinuon ni Yunlin ang titig, puno ng sisi. Ang iyong alagad na si Liu Jia ay ginipit ng pamilya mong Xia ng ganito. Bilang kanyang guro, dapat akong tumindig para sa kanya. Sa palagay mo ba'y makatuwiran iyon? Nanginginig sa lupa, sumagot ang matandang ninuno. Makatwiran, lubos na makatuwiran. Ngunit sa isip ng iba, nananatiling tanong. Ano ba talaga ang pakay nitong huwad na immortal? Paano naging posible na ang isang ordinaryong mortal? Katulad kong hamak na tao, may lakas ng loob na lumaban. Pakiusap, gawin niyo na ang nais ninyo, pagsusumamo ng matandang ninuno, pawis na pawis na tila bagong palaigo. Ye huwad na immortal, patawarin mo ako. Ipagkaloob mo na ang aking buhay. Si Ye Junlin, na worry isang maltong nabubuhay, ay binigkas ang bawat salita na puno ng bigat. Gusto kong ikaw mismo ang pumatay sa lahat ng kasapi ng pamilyang Xia na naririto. Namangha ang matandang ninuno. Ano? Itinaas ni Yunlin ang kamay at malamig na nagtanong. Sa palagay mo ba, labis ang hinihiling kong ito? Napaluhod ang matandang ninuno sa lupa, tulala, nag-iisip. Hindi ito labis na kahilingan, ito ay sadyang kaiyahiya. Ang bilang ng mga kasapi ng pamilya Xia na naninirahan sa lumulutang na mga isla ay umaabot sa milyon.
Ngunit siya'y inuutusang siya mismo ang wawasak sa sariling angkan. Paano ko magagawa iyon? Nagmamakaawa siya, buong katapatan. Ye, Ye huwad na immortal, maaari bang ibaba ninyo ang inyong kahilingan? Marami pang walang kasalanan sa pamilyang Siya. Lalong piniga ni Ye Junlin ang kanyang balikat, malamig na humilik at nawalan ng pasensya. Ikaw ay nawalan lamang ng mga kasapi ng angkan, ngunit ang aking alagad ay nawalan ng kanyang nakababatang kapatid na babae. Matandang lalaki, mayroon ka pa bang awa? Yumuko ang ulo ng matandang ninuno, nanginginig. Mukhang ito'y bunga ng aming sariling pagkilos sa loob ng pamilyang Siya. Pumatak ang kanyang mga luha habang nagmamakaawa. Ye Immortal, maawa ka. Hindi ko kayang wasakin ang sarili kong pamilya. Huminga ng malalim si Ye Junlin at, tila wala ng ibang pagpipilian, ay nagsabi. Mabuti, kung gayon. Inalis niya ang kanyang salamin, ibinunyag ang mapulang mga mata, at nagdagdag ng isa pang kondisyon. Sino bang nagsabing hindi ako makatarungan? Kung ganito ang nais, ikaw ang dapat pumatay sa siyang nag-udyok ng krimen. Si Tan Yi ay napatili sa hindi makapaniwalang tinig. Ano, matandang ninuno, sa pinakamatindi kaya lamang nating isugal ang ating buhay laban sa kanya. Ngunit nagtipon ang palad ng matandang ninuno, at nakaramdam ng matinding pasasalamat. Totoo ba ang sinasabi mo? Salamat, Yehuwad na immortal. Sa kanyang isipan, mula sa ganap na paglipol ng buong pamilyang Siya, ngayon isa na lamang ang kailangang patayin bilang kabayaran. Napakabuting bagay nito, tunay ngang nagpakita ng awa ang huwad na immortal. Ang pino ng pamilyang Siya ay natigilan, hindi makapaniwala sa narinig mula sa sariling ninuno. Ikaw, ngunit malamig na tumitig ang matandang ninuno, at bago pa man makakilos ang iba, itinaas niya ang kamay at pinakawala ng isang hibla ng espiritual na enerhiya na tumagos sa katawan ng pino ng pamilya Siya.